Naniniwala po ba kayo sa tatlong klase ng pag-ibig? Ito ang first love, intense love, at great love. At dahil dyan ay nahawahan po ako ng tulo o STD. Nanjojombag din ako ng babae nang dahil lang sa lalaki kahit hindi ko naman sila asawa. Tawagin na lang natin siyang Janice. Uumpisahan niya ang kanyang kwento tungkol sa kanyang first love na nakilala niya nung siya ay college pa. Pero bago niya pa naging boyfriend ang kanyang boyfriend number 1 ay hindi niya masasabing may kasama na itong pagmamahal. Kaya niya lang ito itinuring na first love dahil ito ang unang lalaki na ipinakilala niya sa kanyang pamilya. Parehas silang taga-Tondo pero magkalayo ang lugar at pareha silang legal sa kani-kanilang mga pamilya. Palagi rin silang sabay pumasok at umuwi. Ang tanging naging problema lang nila ay ang ex-girlfriend ng first love niya na hindi makamove on. Naging sobrang bait ng pamilya ni First Love kay Janice, lalo na ang mga magulang nito. Kaya hanggang ngayon ay gusto pa rin silang kamustahin ni Janice at ang relasyon ni First Love at ni Janice ay tumagal ng isang taon. Nagsawa na lang kasi si Janice na sa tuwing mag-aaway sila at maghihiwalay ay babalikan ni First Love ang kanyang ex-girlfriend. Kaya isang araw ay nagising na lang si Janice na hindi niya na mahal si First Love. Taong 2013 nang pinahinto si Janice sa pag-aaral dahil nawala na ng trabaho ang kanyang kapatid na nagpapaaral sa kanya. Sinubukan niya naman mag-apply sa mga fast food pero hindi siya natatanggap dahil mataray daw ang kanyang itsura. Nawala ng pag-asa si Janice na matatanggap siya sa mga fast food pero tinuloy niya pa rin ang paghahanap ng trabaho. Nag-apply si Janice sa isang mall at sa dinami-dami ng mga nag-a-apply ay isa si Janice na natanggap. Daw siya ng tawa habang ini-interview dahil sobrang daming tinanong sa kanya eh iisang klase lang naman ang kanyang ititinda. Naging isang sales lady siya sa isang department store at 6 na buwan lang ang kanyang kontrata. Nag-end of contract siya ng December 2013 at January 2014 ay nakahanap naman siya ng panibagong trabaho. Nagtanong-tanong kasi siya sa mga kasamahan niya sa trabaho kung meron silang alam na agency pwede niyang pag-applyan. At sa dinami-dami ulit ng mga aplikante ay isa si Janice na natanggap. Dahil hindi naman daw sa pagmamayabang ng mga panahong nag-a-apply siya ng trabaho, siya po ay sexy at maayos ang pananamit. Mall pa rin ang kanyang pinasukan at pagkatapos ng 2 taon ay dito niya na nakilala ang kanyang Intense Love. Si Intense Love ay pinakilala sa kanya ng isa sa kanyang mga katrabaho dahil nakakantsawa na raw siyang tomboy dahil matagal na siyang walang jowa. Nagkamabutihan sila ni Intense Love at madalas niya itong kasama sa mga gala at inuman ng mga kaibigan nila. Pero si Intense Love po ay sobrang babaero at meron din siyang 3 anak sa magkakaibang mga babae. At habang sila pa ni Intense Love ay may tinitikman din tong iba't ibang babae pero okay lang yun kay Janice dahil baliw na baliw siya kay Intense Love. Hanggang sa isang araw ay bigla na lang sumakit ang puso ni Janice at nagpa-check up siya sa isang malaking ospital. Dito niya na nalaman na nahawahan siya ng STD at tinanong siya ng doktor kung may boyfriend daw ba siya at sinabi niya namang meron. Tinanong din siya ng doktor na kung bukod sa boyfriend niya ay kung meron pa siyang nakakatalik na iba at sumagot naman si Janice na wala. Nagsalita naman ulit ang doktor na kung yung boyfriend mo, sigurado ka ba na ikaw lang ang nakakatalik niya? Dito na natameme si Janice kaya kinausap niya agad si Intense Love at umamin naman ito sa kanya. Sinabi sa kanya ni Intense Love na meron siyang isang babaeng nakatalik na nagtatrabaho sa bar na hindi niya kakilala. At dahil confidential ang kanilang sakit, silang dalawa lang ang nakakaalam. Sobrang nakukonsensya si Janice sa kanyang mga magulang dahil wala silang kaalam-alam. Minsan niya na kasing dinala si Intense Love sa kanilang bahay pero hindi ito hinarap ng kanyang mga magulang.
At sa sobrang kabaliwan ni Janice, kahit gano'n na ang nangyari ay mahal na mahal niya pa rin si Intense Love. Isang buwan hindi nakapagtrabaho si Janice pero gumaling naman siya agad at isang taon din ang tinagal ng relasyon nila ni Intense Love. Kahit nalipat na ng trabaho si Janice ay nagkikita pa rin sila ni Intense Love dahil pinupuntahan niya ito sa kanyang tinutuluyan kahit sobrang layo at kahit hating gabi na. Hanggang sa may makakita kay Intense Love na may kasamang ibang babae sa isang mall. At itong babae na to ay kasamahan din dati ni Janice sa kanyang trabaho kaya sa sobrang galit niya ay inabangan niya ito habang pauwi galing sa trabaho. Ginombag niya ang babae at napuruhan niya ito sa sobrang nagdilim daw ang kanyang paningin. Pero hindi naman nagtagal ang kanyang panjojombag dahil marami rin namang umawat. Kinabukasan ay pinuntahan ng mga magulang ng babaeng ginombag niya si Intense Love at sinabing ipapablatter si Janice. Hindi naman binigay ni Intense Love ang tunay na pangalan ni Janice at hindi rin siya mapupuntahan dahil wala namang makapagsabi kung saan siya nakatira. Pero inaway siya ni Intense Love nang dahil sa kanyang ginawa sa panjojombag niya dun sa babae at habang tinatype niya to ay tawa siya ng tawa dahil mukha daw siyang tanga dahil nanjojombag siya ng chika baby. Hanggang sa nalaman ni Janice na nagkaayos na pala si Intense Love at ang nanay ng bunso nitong anak. Parang ginawa din siyang kabit ni Intense Love kahit hindi naman ito kasal sa iba. Tinuloy niya pa rin ang pakikipagrelasyon kay Intense Love kahit naririnig niya na magkausap sila ng nanay ng anak niya habang magkasama silang dalawa. At sobrang naging marami pang babae ang na-involve habang magkarelasyon silang dalawa ni Intense Love. At sa bagong trabaho na pinapasukan ni Janice ay may nakilala siyang isang lalaki at ito ang kanyang ginamit para mapalayo na siya kay Intense Love. Naging magka-MU sila ng lalaking ito at tumagal sila ng ilang buwan hanggang sa nakilala niya na ang kanyang great love. Nakapag-abroad na din ang kanyang kapatid na dapat magpapaaral sa kanya kaya may chance na siyang magpatuloy sa pag-aaral pero hindi pa rin natuloy. 23 years old po ako nung makilala ko siya at 24 naman nung kinasal na kami at meron na po kaming dalawang anak ngayon. Ang sabi nila ay sinayang ko daw ang opportunity. Oo, nakakapanghinayang naman talaga pero ito rin siguro ang aking kapalaran. Narealize ko lang na kung hindi ko siguro nakilala ang napangasawa ko ngayon ay malamang nagpa-party lang ako at walang direksyon ng buhay. O di kaya ay nabuntisan lang ng kung sino-sino at hindi naman paninindigan. Kaya kahit maaga akong nakapag-asawa ay masasabi kong masaya ako sa buhay ko ngayon. Wala akong pinagsisisihan, lahat ng bisyo ko ay nahinto simula nang nagbuntis ako at napakabait po ng aking napangasawa. Sobrang haba po ng kanyang pasensya at sobrang responsableng ama at asawa sa amin ng kanyang pamilya. May mga dumating man na problema at mga pagsubok sa buhay pero magkasama namin itong hinaharap. Kaya hanggang dito na lang, Ate Charis. At para sa mga gustong sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutan mag-follow para updated ka everyday. Kaya shoutout muna kay Zyril Ann, Christine Jane Cruz at Ann Meg Andrade, Trisha Nicole Dalus at Jaja Glor. Kaya yun lang. Like and share para alam mo kung ano alam namin bukas. Bye-bye!